Inanunsyo ng Kagawaran ng Katarungan at ng Estado ang limampung milyong gantimpala para sa impormasyon na maghahatid sa pagkakaaresto ni Nicolas Maduro. Ginagamit ni Maduro ang mga dayuhang teroristang grupo gaya ng T D A Sinaloa at kartel ng mga anak para magpasok ng nakamamatay na droga at karahasan sa bansa. Isa siya sa pinakamalalaking nagbebenta ng droga sa buong mundo at isang banta sa ating pambansang seguridad. Dinoble namin ang gantimpala niya sa limampung milyon. Sa pamumuno ni Pangulong Trump, hindi makakatakas si Maduro sa hustisya at pananagutan niya ang kanyang kasuklam-suklam na mga krimen.
Ano ang nakita mo lang ngayon? Isang pahayag mula sa punong taga-usig ng Amerika kung saan naglagay siya ng gantimpalang limampung milyon sa ulo ng isang pangulo na kasalukuyang nanunungkulan. At hindi ito normal dahil si Maduro ay isa lang namang diktador na hindi gusto ng Estados Unidos. Kakaklasipika lang sa kanya bilang opisyal na pinuno ng isang teroristang organisasyon. Alam mo ba ang ibig sabihin nito? Ngayon, pwede nang gawin ng mga Amerikano ang mga bagay na hindi pa nila nagagawa noon. Mga bagay tulad ng pagpapadala ng mga barkong pandigma diretso sa Caribe. At yun mismo ang ginawa ni Trump. Mga destroyer, mga eroplano ng pagmamanman, isang kompletong operasyon na kasalukuyang nangyayari sa mga tubig malapit sa Venezuela. Sa gitna ng tensyong ito, may ginawa ang buong Rusya na talagang, talagang kakaiba. Pero magsimula tayo sa kung ano ang nangyayari sa mismong sandaling ito. Habang pinapanood mo ang video na ito, isang armadang militar ng Amerika ang nagpapatrolya sa dagat ng Caribe. Hindi lang ito tungkol sa ilang barko ng Coast Guard. Pinag-uusapan natin dito ang mga destroyer ng Arleigh Burke class, mga Airborne Warning and Control System Surveillance Aircraft, Guardian drones, at mga littoral combat ship. Isang pagpapakita ng lakas na matagal nang hindi nakikita sa rehiyon, ang mobilisasyong ito ay bahagi ng mga pinahusay na anti-narcotics operations ng Southern Command ng Amerika. Ang command center ay nasa Key West, Florida, kung saan isang natatanging organisasyon na tinatawag na Joint Interagency Task Force South ang nagkokoordina ng mga tauhan mula sa lahat ng sangay ng sandatahang lakas. Mga federal na ahensya tulad ng Drug Enforcement Administration, American Anti-Drug Agency at Liaison Officer mula sa dalawampu't dalawang partner bansa. Ngunit heto ang detalyeng nagbago ng lahat. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, opisyal na kinilala ang mga kartel ng droga bilang mga dayuhang teroristang organisasyon. Hindi lang ito pagbabago ng pangalan. Isa itong legal na rebolusyon na nagpapahintulot sa Estados Unidos na gawin ang mga bagay na hindi pa nila nagagawa noon.
Bago namin ipaliwanag ang ibig sabihin nito sa aktwal na buhay, may dapat ka munang malaman. Noong nakaraang linggo, isang kargamentong eroplano mula Russia ang nagtagal ng tatlong araw sa Brazil, sa base militar ng Brasilia. Pagkatapos, lumipad ito papuntang Bolivia, kung saan pinatay nito ang kanyang transponder, ang sistemang nagpapahintulot na matrak ang eroplano at matukoy ang lokasyon nito. Di nagtagal, muling lumitaw ito sa Caracas, Venezuela. Sa ibang salita, sinadya nilang mawala sa radar ang eroplano sa bahagi ng biyahe. Hindi ipinaliwanag ng pamahalaan ng Brazil ang dahilan ng pagbisita, ngunit kinuwestiyon ng mga mambabatas ng bansa ang pagpasok ng walang pahintulot ng gobyerno. Isa kaya itong pagkakataon lang? Bago ako sumagot, kailangan kong ipaliwanag sa iyo ang isang bagay. Sa huli, ano nga ba ang ibig sabihin ng gawing mga terorista ang mga kartel? Sa loob ng mga dekada, ang mga grupo tulad ng kartel ng Sinaloa ay tinuturing na mga transnasyonal na organisasyong kriminal. Ibig sabihin, mga grupong kumikilos sa iba't ibang bansa at tumatawid ng mga internasyonal na hangganan. Nililimitahan nito ang mga aksyon ng Amerika sa mga tradisyonal na operasyong pulisya tulad ng investigasyon, pagsamsam at pag-aresto. Pero ngayon, sa pagtatalaga bilang banyagang teroristang organisasyon, lubos na nagbabago ang mga patakaran ng laro. Una, bakit nito pinapayagan ang isang ganap na digmaang pinansyal? Ngayon, maaaring i-freeze ng Estados Unidos ang lahat ng ari-arian ng mga grupong ito sa pandaigdigang sistemang pinansyal. Anumang bangko, kumpanya o tao na makipagnegosyo sa kanila ay haharap sa mga sekundaryang parusa. Para magkaroon ng ideya, ito rin ang parehong pagtrato na ibinibigay sa Al-Qaeda o sa Estado Islamiko. Nakakawasak ang paraang ito dahil inihihiwalay nito ang mga grupo sa sistemang pinansyal ng buong mundo. Pangalawa, ito ang pinakaradikal na punto. Pinapahintulutan nito ang direktang aksyong militar. Nilagdaan ni Trump ang isang lihim na direktiba na nagpapahintulot sa Pentagon na maghanda ng operasyong militar laban sa mga grupong ito, kabilang sa ibang bansa, kahit walang pahintulot mula sa bansang iyon. Sa unang pagkakataon, maaaring ituring ang mga miyembro ng kartel bilang mga kalabang mandirigma, hindi bilang mga kriminal. Binubuksan nito ang pinto para sa mga tumpak na pag-atake gamit ang mga drone o mga operasyon ng Special Forces. Pangatlo, pinalalawak nito ng husto ang mga legal na parusa. Ang sino mang magbigay ng suporta sa mga grupong ito ay maaaring kasuhan sa ilalim ng batas kontra terorismo na may mas mabigat na parusa kaysa sa karaniwang mga krimeng may kaugnayan sa droga. Kahit ang pagbabayad ng mga bayad sa pangingikil para makapag-operate sa teritoryong kontrolado ng mga kartel ay maaaring ituring na pagbibigay ng material na suporta sa terorismo. Pero, sa huli, sino nga ba talaga ang mga bagong teroristang ito?
Tingnan mo, ang unang target ay ang Sinaloa. Isa sa pinakamatanda at pinakamalakas na grupong kriminal sa Mexico. Ang mga ugat nito ay nagsimula pa noong huling bahagi ng dekada walumpu nang ang makapangyarihang kartel ng Guadalajara ay nagkawatak-watak matapos mahuli ang kanilang lider. Mula sa pagkakahating iyon, nabuo ang paksyon ng Sinaloa na mabilis na lumago noong dekada siyamnapu. Itinatag mula sa mga abo ng imperyo ni El Chapo Guzman, ang kartel ngayon ay nahati sa dalawang naglalabang paksyon. Ang lumang gwardya ay pinamumunuan ni Ismael El Mayo Zambada, isang tahimik na operator na di pa nahuhuli. Hanggang kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't apat. At ang mga batang mararahas na kilala bilang Los Chapitos, mga anak ni El Chapo. Ang panloob na tunggalian ay nagpapalala ng karahasan sa teritoryo nila, ngunit hindi nito napigilan ang paglawak ng kanilang operasyon sa buong mundo. Ang nagpapalalang lalo sa panganib ng Sinaloa ay ang kanilang pag-angkop sa merkado ng sintetikong droga. Habang nagbebenta pa rin sila ng kokaina, naging pangunahing tagagawa na sila ng fentanyl para sa merkado ng Amerika. Gamit ang kemikal mula China, nagpapatakbo sila ng lihim na laboratorio sa Mexico, gumagawa ng drogang isang daang beses lakas sa morpina. Para magkaroon ka ng ideya, mas maliit pa sa isang butil ng asin ang dami na pwedeng pumatay ng tao. At mas malala pa, mas malaki ang kita at mas madali itong ipuslit kumpara sa mga droga na gawa sa halaman. Iba naman ang pangalawang target. Ang kartel ng Los Soles mula sa Venezuela ay hindi isang tradisyonal na kartel. Isa itong malawak na network ng mga opisyal ng militar at mga tiwaling kawani ng gobyerno. Ang pangalan ay nagmula sa mga insignia na hugis, araw sa mga uniforme ng mga general ng Venezuela. Inilarawan ng mga analista ito bilang estrukturang walang malinaw na hierarkiya, kulang sa organisasyon at tumatakbo bilang network ng tiwaling individual na ginagamit ang posisyon nila para mapadali ang kalakalan ng droga. Pero ano nga ba ang nagpapahalaga sa akusasyon ni Trump na ito? Ibig sabihin nito, sa ibang salita, na ang buong bansa ay naging isang narco-state. At sa ganitong pananaw, ang Venezuela ay hindi lang basta transit point ng droga, kundi isang operational base na pinoprotektahan ng Estado para sa mga international na kartel. Ayon sa mga Amerikano, ang network na ito ay pinamumunuan mismo ni Nicolas Maduro. At ngayon, naiintindihan mo na ba kung bakit naglagay sila ng napakalaking pabuya para sa kanyang pagkakahuli?
Marahil ang ikatlong grupo ang pinakanakakabahala. Nagsimula ang Tren ng Aragua bilang gang sa kulungan sa Venezuela, ngunit mabilis itong kumalat sa Timog Amerika kasabay ng mga ruta ng migrasyon ng mga Venezuelan. Sa ilalim ng pamumuno ni Hector Niño Guerrero, pinagtibay ng gang ang kanilang kapangyarihan sa loob ng kulungan ng Tocoron na nagsilbing kanilang punong tanggapan na may swimming pool, zoo at nightclub. Di tulad ng tradisyonal na kartel na nakatuon sa droga, mas malawak ang modelo ng krimen ng Tren ng Aragua. Human trafficking para sa sexual na pagsasamantala, pangingikil sa migrante at negosyo, kidnapping, pagnanakaw at pagpatay. Sinusamantala nila ang mga mahihinang komunidad ng mga migrante na natatakot lumapit sa mga lokal na autoridad. Pinalakas ng krisis pangtao sa Venezuela ang kanilang paglawak na nagpilit sa milyon-milyon na mag-migrate. Gusto mo bang malaman paano tumugon ang mga bansa sa rehiyon sa pagdami ng militar ng Amerika? Sigurado akong magugulat ka sa sagot. Matatag na tumugon ang Mexico, mahalagang kaalyado ng Estados Unidos kontra kartel, gamit ang diplomasya. Ang pangulo na si Claudia Sheinbaum ay naging malinaw. Walang magaganap na pananakop sa Mexico. Bagamat mayroong kooperasyon at kolaborasyon, ang interbensyong militar ay ganap na hindi maaaring mangyari. Ang paninindigang ito ay nakaugat sa kasaysayan ng Mexico at sa napakahalagang kahalagahan ng pambansang soberanya. Ngunit kasabay nito, upang maiwasan ang mas matinding presyon, ang pamahalaang Mexicano ay gumawa ng mga estratehikong konsesyon. Noong Agosto, ipinadeport ng Mexico ang dalawampu't anim na lider ng mga kartel papuntang Estados Unidos, kasunod ng katulad na deportasyon ng dalawampu't siyam na personalidad noong Pebrero. Inilarawan ito ng mga autoridad ng Mexico bilang mga soberanong desisyon upang pigilan ang mga kriminal na magpatuloy sa kanilang operasyon mula sa mga kulungan sa Mexico. May ibang interpretasyon ang mga analista. Naniniwala silang konsesyon ito para maiwasan ang mas agresibong hakbang gaya ng taripa o interbensyong militar. Nagpatibay ang Venezuela ng matibay na mapanlabang paninindigan. Nagdaos si Maduro ng anti-imperialistang martsa at tinutulan ang mga paratang bilang gawa-gawang isyung pampulitika para bigyang dahilan ang pagpapalit ng rehimen. Mariing itinatanggi niya ang pag-iral ng kartel ng Los Soles at sinasabi niyang walang naipakitang matibay na ebidensya ang Estados Unidos sa korte. Tinawag ng gobyernong Venezuelano ang mga aksyon bilang isang katawa-tawang panlilinlang at isang garapal na operasyong pampulitikang propaganda.
Nagpahayag ng pag-aalala ang Colombia, isa sa pinakamalapit na kaalyado ng Estados Unidos sa seguridad. Nagbabala si Pangulong Gustavo Petro na anumang operasyong militar na walang pahintulot ay ituturing na isang kilos ng pananalakay laban sa Latin America at Caribbean. Ang tanong ay, epektibo kaya ang estratehiyang ito? Kailangan kong sabihin sa iyo, nakahanga-hanga ang opisyal na numero. Sa labindalawang linggo, nakasamsam ang operasyon ng isang daan at dalawampung toneladang ipinagbabawal na gamot at mahigit isang libong naaresto, tinatayang bilyon-bilyong dolyar ang halaga. Inanunsyo ni Trump ang mga resultang ito bilang patunay ng tagumpay ng bagong pamamaraan.
Isang kahanga-hangang international na kampanya. Ang operasyong ito kasama na ay nagresulta sa pagpasok ng mahigit isang daan at dalawampung tonelada ng, alam nyo ba kung gaano karami iyon ng mga ipinagbabawal na gamot? Yan ay napakaraming bilyon-bilyon at ang pagkakaaresto ng mahigit isang libo ng mga tulak ng droga. Yung aksyong ito ay nakait sa kartel ng bilyon-bilyon ng iba't ibang mga kartel ng bilyon-bilyon at bilyon-bilyon. Naiwasan ang pagkawala ng maraming buhay ng Amerikano at nakita ang resulta nito sa Estados Unidos. Sa loob lamang ng apat na araw noong Mayo, pinigilan ng ating matatapang na kalalakihan at kababaihan sa Coast Guard ang tatlong narco-submarino na puno ng nakalalasong droga. Napigilan ng libu-libong libra ng nakamamatay na droga na makarating sa ating mga kalsada at sa ating lungsod.
Gayunpaman, ayon sa pagsusuri ng isang ahensya ng gobyerno ng Amerika na nagsisilbing internal na auditor ng Kongreso, natuklasan ang isang seryosong problema. Hindi sinukat ng Departamento ng Depensa kung talagang naging epektibo ang operasyon at wala rin silang plano para suriin ito sa hinaharap. Sa madaling salita, nagtakda sila ng mga layunin pero hindi sila gumawa ng paraan para masukat kung natutupad ba nila ang mga layuning iyon. Ang kritikang ito ay tumutukoy sa matagal ng problema ng mga operasyong militar laban sa droga na tinatawag nilang balloon effect. Kapag pinisil mo ang isang bahagi ng lobo, lumulobo naman ito sa ibang bahagi. Kapag pinalakas nila ang pagpapatrolya sa Caribe, binabago lang ng mga drug trafficker ang ruta, dumadaan sa gitnang Amerika, gumagamit ng mas mahahabang ruta sa Pasipiko o itinatago ang droga sa lehitimong kargamento. Sobrang adaptable ng mga kartel. Tinuturing nila ang pagkakahuli ng droga bilang bahagi lang ng gastos sa kanilang negosyo. Parang isang kumpanya na nagkakalkula na ng buwis at pagkalugi, sobrang laki ng kita nila kaya madali nilang natatanggap ang mga ganitong pagkalugi.
Ipinapakita ng kasaysayan na kahit na nakakumpiska sila ng tonelada-toneladang droga, halos hindi ito naaapektuhan ang presyo sa mga kalsada sa Amerika, lalo na ang kalinisan ng mga substansya. Iyan ang luma ng kwento. Habang may mga taong gustong bumili, palaging may magbebenta. Naalala mo ba yung eroplano ng Russia na pinag-usapan natin kanina? Kaya nga, sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela, isang eroplanong militar ng Rusya na pinatawan ng parusa ng mga Amerikano ang gumawa ng kakaibang ruta. Umalis ito mula Moscow, pumunta sa Argel, Brasilia, Bolivia at lumapag sa Caracas, ang kabisera ng Venezuela. Tatlong araw itong nagtago sa base ng himpapawid ng Brazil, pinatay ang transponder sa biyahe para hindi matukoy sa radar at walang idineklarang destinasyon. Kinumpirma ng National Civil Aviation Agency na walang balidong pahintulot ang kumpanyang Ruso na mag-operate sa Brazil mula Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo dahil expired na ito. Ang oras kung kailan ito nangyari ay nagdulot ng maraming pagdududa. Nangyari ito isang araw matapos makipag-usap sa telepono ni Lula, ang Pangulo ng Brazil, kay Putin. Tinanong ng mga kongresista kung bakit pumasok ang eroplano nang walang pahintulot mula sa Kongreso. Naitala nila ang paggalaw ng kargamento sa pampublikong terminal pero hindi ibig sabihin na walang aktibidad sa military na bahagi ng base. Hindi rin sinabi ng pamahalaang Brazilian ang dahilan ng pagbisita. Ipinapakita nito na mas malawak ang tunggalian sa Caribbean kaysa sa simpleng digmaan kontra droga. Maaaring ito ang bagong yugto sa matagal ng tensyon sa pagitan ng dalawang superpower kung saan kasama ang Brazil sa gitna ng sigalot. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Tulad ng nakikita mo, ang pagturing sa mga kartel bilang mga terorista ay lubos na nagbago sa pulisya ng Amerika para sa Latin America. Pinalitan nito ang mga dekada ng kooperasyon, kahit hindi perpekto, ng direktang komprontasyon at presyon. Ang mga agarang resulta ay kapansin-pansin. Toneladang droga ang nakumpiska, daan-daang tao ang naaresto at isang makapangyarihang pagpapakita ng lakas militar. Ang tanong ngayon ay kung magdadala ba sa tagumpay ang pag-escalate na ito para sa Estados Unidos o magdudulot lang ng bagong problema. Ano sa tingin mo? Sa tingin mo ba epektibo talaga ang estratehiyang ito laban sa mga kartel? Magkomento at i-share ang video kung interesante para sa'yo. Para lagi kang updated sa ganitong analysis, mag-subscribe at i-activate ang bell notification. Kita-kits sa susunod na video.